Ngayong araw nga mga moms ay dumating yung ahente ng Winston. Every fourteen days nga pala yung schedule ng pagdi-deliver nila sa amin. Kaya kumukuha lang ako ng posibleng mauubos na stock bago sila dumating. Mas maganda nga pala kumuha sa mga ahente dahil sa consignment, magiiwan lang sila ng produkto nila at babayaran mo lang pagdating ng itinakda nilang schedule. Alam nyo ba mga moms, nung una, maliit lang yung credit limit ko sa kanila. Pero dahil sa good payer ako, ay unti-unti itong lumaki. Bukod sa credit limit mga moms, may mga pa-giveaways din sila. Gaya ngayon, may libre akong dalawang pansit kanto na chili mansi. Di ba mga moms, dagdag kita na rin to sa atin. Kayo ba mga moms, nagpapasindi ba kayo sa tindahan nyo? Kami kasi hindi, dahil inaalala namin yung kalusugan namin at ang aming anak. Kasi sabi nga nila, mas delikado daw yung second hand smoke. At yung asawa ko naman mga moms ay hindi naman naninigarilyo. Kaya napagpasyahan namin na hindi na magpasindi. Bibili pa rin naman sila kahit walang sindi mga moms. At sinasabihan din namin sila kung bakit hindi kami nagpapasindi. Kaya okay lang naman sa kanila. Yan lang muna for today's chika mga moms. Bye!